Hello po, kamusta po kayo? Narito po muli tayo sa panibagong video para mag-attract ng musika, orasyon. At sa bawat musika, orasyon po na ito, naglalaman po ito ng mga mabibisang orasyon, gayuma at mabuting enerhiya para ma-attract ang ating subliminal na babalikan ka niya, babalik siya sa iyo. Maniwala ka lang na babalikan ka niya. At sa tulong po ng musika orasyon na ito, Na sa unang bahagi ng video ay may orasyon, musika. Doon nyo po isasabihin, ibubulong ang inyong kahilingan. Kailangan po kung hindi nyo masabi sa pamamagitan ng inyong bibig, sa inyo pong isipan, hilingin nyo po na matutupad yun. At ito pong video ito ay naglalaman ng musika na may orasyon, matutupad po ang inyong hiling. Kailangan lang one hundred percent na naniniwala ka po na matutupad iyon. At huwag po kayong gagamit na salitang sana, kundi sabihin po, matutupad, matutupad, matutupad. At para po mas maging epektibo ang musika orasyon na ito, kailangan buo po ang iyong paniniwala isang daang porsyento. Hindi naman po sinasabi natin na maging buong-buong tiwala mo na at paniniwala ang iuukol dito. Ang kailangan po natin ay mabuting paniniwala. Ang ibig sabihin po ng mabuting paniniwala, naniniwala ka po na mangyayari ito at hindi mo po kinokontra. Ibig sabihin po niyan, nakikinig ka nga po ng musika, pinapakinggan mo araw-araw ang musikang ito at sinasabi mo na ito'y musika orasyon, napakagaling. Pero sa loob-loob mo, duda ka o nagdududa o kaya naman hindi mo siya i-, isinishare sa iba, sinasarili mo lang. Kailangan po, i-share mo po ito sa iba, sa kakilala mo na sa palagay mo ay kailangan din ng ganito, nang sa gayon, maka-attract ka po ng mabuting enerhiya. At sa pamamagitan po ng maka-attract ka ng mabuting enerhiya, makatulong ka sa iba, ito po yung tinatawag natin na mabuting paniniwala. Ayun po, ma-attract nyo po ang positibong enerhiya at mismong sa inyo po mangyayari ang mabuting enerhiya na ito. Kumbaga po, in short, sa madaling salita, kailangan habang patuloy kang naniniwala sa ganitong pamamaraan, gumagawa ka rin po dapat ng mabubuting bagay. Dahil kapag po naniniwala ka nga pero ang mga ginagawa mo sa pang-, pang-araw-araw ay masama, hindi mo rin po ma-attract ang ganitong uri ng mabuting enerhiya. At para po sa may mga mabuting paniniwala dyan na naniniwala sa ganitong pamamaraan, ang video pong ito ay para sa iyo. At hangad ko po na matupad ang iyong kahilingan sa video ito na babalikan ka niya. Babalik na siya sa iyo. Matutupad po yan ora mismo. Claim mo po, sabihin mo po, I claim it. I claim it. Babalikan ka niya. Maraming salamat po at God bless.
Nandito na po tayo sa bahagi ng video ito na pipili ng tatlong love tarot card. Ang mga tarot card na ito po ang mag-a-attract, magmamanifest at mag-re-reading o magbabasa sa kinahinatnan o kung paano mangyayari o matutupad ang ating subliminal na musika orasyon para babalikan ka niya. Sasabihin po ito ng mga tarot card kung paano makakamit. At mamaya po pipili tayo ng tatlong love tarot cards. At sa unang tarot card, ito po ang Three of Pentacles. Ang ibig sabihin po niyan ay may negosasyon o pag-uusap. Magkakaroon po ng pag-uusapan, pag-uusap, at yan nga po sinasabi ng tarot card. Magkakaroon po kayo ng komunikasyon ng iyong person, o kung hindi man po komunikasyon, magkakausap po kayo. At ang pangalawang tarot card po ay Six of Swords. Ang ibig sabihin po niyan ay traveling, travel o pagbabiyahe. Sinasabi na po ng tarot card na meron talagang pangyayaring babalikan ka niya. At sa pangatlo, ito po ang Ace of Wands. Ace of Wands, ang ibig sabihin po niyan ay new beginning, simula. Ayan po, malinaw na sinasabi ng ating mga tarot card, ang ating subliminal ay matutupad na babalikan ka niya. Bakit po? Dahil sabi po, ayon po sa unang tarot card, magkakaroon ng negosasyon, pag-uusap. Ibig sabihin, kukontakin ka niya. Maniwala ka lang po at patuloy na maniwala na kukontakin ka niya. At sinasabi po ng pangalawang tarot card, ay travel. Ibig sabihin, magkakaroon ng pagbabiyahe. Babiyahe na siya pabalik sa iyo in any ways. Kung siya man po ay nasa malayo, kung siya man ay nasa malapit, babiyahe siya pabalik sa iyo. Kaya babalikan ka niya. Ina-attract po natin yan. At sa pangatlong love tarot card naman po ay ang Ace of Wands. Ibig sabihin po niyan ay new opportunity, new beginning, beginning. Ibig sabihin, panibagong simula. At dahil nga po babalikan ka na niya, magkakaroon kayo ng bagong panimula. New chapter po sa inyong relationship. Kaya nga po sinasabi ko palagi sa mga video ko, patuloy lang maniwala, kumapit sa pinaniniwalaan, huwag basta hihinto, huwag basta titigil dahil may mga pamamaraan. At isa na nga po dito ay ang ating video, ang ating musika, orasyon, na iyong pwedeng gamitin, patugtugin mo po araw-araw para makuha mo yung gusto mong mangyari na balikan ka niya. Nasa paniniwala po yan. Kung ikaw po ay maniniwala at kung ikaw naman po hindi maniniwala, nasa sa inyo po ang inyong desisyon at kapalaran sa inyong buhay, pag-ibig. Pero para sa akin po, ina-advise ko na subukan nyo pong gawin ang video ito. Inuulit ko, humiling sa unang bahagi ng video, patugtugin ng paulit-ulit, maniwala, i-share sa iba. At higit sa lahat, gumawa ng mabuti at palaging magdasal sa itaas, sa makapangyarihang nasa itaas. Kaya naman po, kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa ating channel, mag-subscribe na po kayo para mas lumaki pa ang ating channel at mas marami pa ang maabot, makarinig, makapanood ng video ito, ng mga video natin, nang sa gayon marami pang relasyon at tao ang matutulungan. Subscribe na po kayo. Maraming salamat po at God bless.